I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang bawat eksena ng ating Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo na nga ang naging pictorial nila na kung saan ay spotted nga itong si Mommy Cat. Narito nga guys sa nasabing video na kung saan makikita nga dyan sa gilid itong si Mommy Cat na nakatingin nga sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano habang nagpipictorial. At talaga namang sweet na sweet nga sa isa't isa. At ayon pa nga guys dito, hats off to Mommy Cat for being the coolest mom ever. #DonBelle. Dahil talaga namang itong si Mommy Cat ay spotted ngang nakangiti pa habang ang dalawa ay nagkukulitan nga. At ayon pa dito, OMG, can't wait to see the results of the photos. #DonBelle. La Donny, plineplex mo muscle mo kay Belinda. The number one supporter of DonBelle, supportive Tita Cat. #DonBelle. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay talagang botong-boto nga ang kanilang pamilya para sa kanilang dalawa. Na kahit nga nandyan ang kanilang mga parents ay talaga namang kulitan malala pa rin ang ating couple. At talaga namang hindi na nga sila nagkakahiyaan sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at nagtitrending na. Kaya stay tuned lang tayo for more update.